Seven.
Six shot lang. Sino ba pangalan may-ari na to?
Jump pack.
Boss Jampak, yung airgun mo na to, kaya ka nasisiraan. Nasisimot mo yung karga, eh nakapower yung barrel na to. Anong nangyayari dito? Pag na-side mo ng, ilan putok sabi ko? Anim lang.
Anim.
Pag nakaputok ka rito ng sampu, bibigay yung barrel. Tapos pagbigay niya, yung pinakaganito, yung nasa loob maluwag. Kaya pag yung o-ring gumanon, wala na, hindi na siya babalik. Pero ginawa ko ng para para mas malapat siya. Para mailapat na maganda. Kaya lang, siyempre, dadaan sa trial, tingnan muna natin. Meron namang warranty ng tatlong buwan. Pagka ganun ang nangyari, eh, kailangan palitan yung pyesa na yun.
Ano yung ano mo, airgun mo? Ay, J B C ano. J B C ba yun?
Hindi, hindi, hindi.
Ay, Arm Score.
Ang score na retractable.
Che.
Eh, pulutin mo.
Baka mawala kayo ng viewers niya. Baga ako na na-video nyo, boss, ha?
Bakit?
<laughs>
Baka dumami pa pagka ay na-video ka.
Ano nga ba?
<laughs>
Ano problema niyan?
Ah, ilang beses ko na binalik doon sa uh, sumisigaw yung hindi siya makakargahan.
Saan?
Actually, pag kinargahan mo, lumulusot yung hangin. Sa
Ilang beses mo? Baka naman, ano, pag binibig.
I-edit na lang.
pinapalitan na niya ng pinapalitan niya lagi ng o-ring. Kaya lang
Ba't o-ring lang?
eh I don't know. Tapos meron pa akong ano yan, uh, silent ano, tawag ko silencer. Tinanggal niya, sabi niya hindi daw pwede. Kaya nga napanood ko yung last time na sinayos niya. Ang problema, pinamigay pinamigay ko yung silencer ko.
<laughs> Hindi pwede silencer mo? Anak ng kalabo.
Dahil akala ko sira, sabi niya sira daw. Kaya actually, pina ano ko, ngayon, pinamigay ko kasi sabi niya is hindi daw tatama talaga dahil dun sa silencer.
Pwede. Sa silencer, ano?
Yeah.
Ay, nakatabi ginawa ko. Limang, tabi na dinalaan na hindi ay tinama ko.
Yun nga. Kaya, eh.
Sayang pala yung silencer mo, boss. Ano?
Ako din, kaya hinanap kita, dyan lang, doon lang din. Yung pala, kapitbahay ko lang pala yung barkada mo.
Sayang silencer mo, boss. Ano?
Sayang lang, boss.
Malaki ba yung silencer mo? Parang ganyan din?
Yeah, yeah. Ang sabi sa'yo, hindi
Ah, ganyan ba, boss?
Ganyan din?
raw tatama yung silencer mo.
Yeah, yeah, yun ang pagkakasabi niya, hindi tatama kasi uh, yun daw ang dahilan kaya paling yung bala.
Ah, di dapat inayos.
So, tinanggal namin, binigay ko sa kanya, binano ko, binigay naman sa silencer, tapos iniwan ko dun sa, tapos pinamigay ko dahil may, sabi niya, sira daw, yung yun daw may tama yung silencer. So, nung nakita ko yung post nyo, sir, nung nakaraan, ilan na yung nagawa nyo na silencer?
Napakarami na.
Ayun.
Lalo may popost pa ako isa, boss. Ano, yung baril ng tao. P C P. Pagdating dito, boss, sira yung halang one hundred twenty-five thousand, ay, yung twenty-five thousand higit pa. Kasi ano siya, tactical na scope na yari ng, ng vortex. Sira yung ganito niya, oh.
Nasira.
Nasira. Tapos yung barrel, yung ano na rin, silencer nakapaling. Tagal kong ginagawa. Sa, sa kahiram lang yun.
Hmm.
Eh di,
Silencer eh, hindi rin niya tinama kahit paano gawin, kahit gawin karami.
hindi ko na pahiramin si Levi.
<laughs> Hala, wag mo na.
Kumbinsihin mo makabili.
Mabibili na yun.
Ay, hindi ko editin yan ah.
Hindi ko na pahiramin si Levi. Oo.
<laughs>
Hindi, hindi na kita mapahiramin pare ha.
Hindi, yun naman talaga tama eh. Hindi dapat pinapahiram ang baril eh.
Eh, di ba, pinahiram mo sumingaw.
Wala mo na, kumbinsihin mo na kumbinsihin ang bumili ng baril.
Oo. Malapit na. Nakakaipon na nga siya eh.
Ano, kagagamit na ng dalawang beses sira agad.
Tinira mo lips eh.
<laughs> Sige boss, ako bahala rin eh.
Kala ko na magpalit ng ano eh, na gusto ko talaga kumuha ng J B C, sayang.
Nothing to worry. Niya, nagmamoy siya, nagkakalawa kung sakaling madaanan minsan ng tubig.
Sige na. Mm, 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 mm.
Pinayo din naman sa akin eh. Meron nagsabi sa akin rin.
Oh.
Tama naman yung sinabi ko. Na sayang nga daw.
Ano?
Pagka pinagamit mo ng pangisda yung ano, sayang.
Sayang. Bumili ka ng barrel, eh, dadayang barrel. Kasi ito boss, makakabili ka na to. Pero ito hindi ka makakabili.
Na pagka gusto ko na palitan, at least, di ba, magagamit ko na.
Oo. Ito kasi wala ka nang mabibili kahit sa parte ng Pilipinas. Pero ito may mabibili ka kahit sa parte ng...
Yeah, anytime na kahit na gano'ng katagal, wala problema.
Hindi, gagawin ko yan eh.
Kahit gamitin mo sa pang ano, wala problema rin sa akin.
Aalis ako na, pupunta alis ako sa pupunta tayo sa, sa Lunes eh.
Okay lang, okay lang.
Gagawin ko na yan sa Sabado.
Hindi ako nagmamadali. Wala naman ano, hindi naman masyado ano.
Jay, baliwag na lang.
Yeah. Kaya lang ang problema, pagka yung balik ka ng balik sa sa same ano, same uh, problem, masyado mahirap.
Ay, nakakapikon yun. Hindi nga, ganun po yung ginawa sa San Miguel ah. Eh, napakaluwag naman pala nara. Kaya lagi sira yung baril niya. Parang maliit siya, ang liit oh. Ay, gagalaw ng gagalaw ito. Napakaluwag naman pala nari. Eh, ganito pyesa na pala oh.
Yung forma niya, oh. Ah.
Parang sobrang haba na. Hmm, tingnan mo yun oh. Kumuha ka ng exhaust valve na rin. Kung ano, palitan natin exhaust valve to. Parang wala nag-iisip ako.
Parang Korea.
Hmm, sobrang haba. Hindi kanya kahaba ang pipin yan. Hindi ko alam.
Ito yung mga sa lamang, ganito. Okay, okay itong baril na. Pero ang haba ng firing pin, hindi mahina putok na rin. Nakapower na rin yung baril niya. Nakapower. Lagi daw sira rin. Ang laki na nare eh.
Yung loob.
Wala na, ganun lang. Bilis na sakit, pumunta ako sa taga sana. Nagbagba siya.
<laughs> Next time na lang ako ulit.
Ah, sa ulitin na lang. Kasi hindi.
Ito ano.
Hindi, never ano yun.
Perfect.
Ito eh, maliit yung ano yung extra sa balde. Mm, ayoko sa ganitong langis eh. Pa, marupok eh.
No.
Mm. Three, ang lakas. Nakapower yung baril eh. Laki ng butas. Four. Five.
Mga, yung mga yanig, ano.
Six. Wala na, pahinga na. Six shot lang.
Seven.
Sino ba pangalan may-ari na to?
Jump pack.
Boss Jampak, yung erga mo na to, kaya ka nasisiraan. Nasisimot mo yung karga, eh nakapower yung barrel na to. Anong nangyayari dito? Pag na-side mo ng, ilan putok sabi ko? Anim lang.
Anim.
Pag nakaputok ka rito ng sampu, bibigay yung barrel. Tapos pagbigay niya, yung pinakaganito, yung nasa loob maluwag. Kaya pag yung o-ring gumanon, wala na, hindi na siya babalik. Pero ginawa ko ng para para mas malapat siya. Para mailapat na maganda. Kaya lang, siyempre, dadaan sa trial, tingnan muna natin. Meron namang warranty ng tatlong buwan. Pagka ganun ang nangyari, eh, kailangan palitan yung pyesa na yun. Pero sa diskarte na ginawa ko, baka hindi ganun mangyari. Nilapat ko na sagad eh.
Wala may isa.
Naku, may darating din bukas yung ano.
Maganda isa. Pwede na. Ito, kalawang. Matabi mo na ay. Ito pa.
Ano yan?
Mm. Kung sumingaw man to.
Para makuha na lang ng Sunday. Na.
Sabog-sabog ang gamit ah. Dali. Tingnan natin kung okay na. Okay na.
Hmm.
Uy! Lakas. Eh, nakapower nga pala yung baril na rin. Ano, nakalimutan ko sabihin. Boss, nakapower yung airgun mo. Ah, isang araw ko pa ito ginawa, kaya pumuputok. So, okay na. Thank you. Salamat sa tiwala, boss.